Ang aneurysm ay isang kondisyon kung saan may abnormal na paglaki o pag-umbok sa isang pader ng ugat. Maaaring hindi agad mapansin ang mga maagang senyales ng aneurysm, ngunit may ilang palatandaan na maaaring magpahiwatig ng problema. Narito ang ilang mga sintomas o senyales na hindi palaging madaling makita. Number 1, matinding pananakit ng ulo. Ang isang aneurysm na malapit ng pumutok ay maaaring magdulot ng biglaan at matinding pananakit ng ulo, na kadalasang tinatawag na thunderclap headache. Ganitong uri ng sakit ng ulo ay kadalasang mas malala kaysa sa mga karaniwang migraine o tension headaches, at maaaring senyales ng ruptured aneurysm. Number 2, pagkawala ng kamalayan o pagkakawala sa sarili. Ang biglaang pagkawala ng kamalayan ay maaaring senyales ng ruptured aneurysm o malaking pag-bleed sa utak. Ito ay isang emergency condition na nangangailangan ng agarang medikal na interbensyon. Number 3, pananakit ng mukha o sa likod ng mata. Ang pananakit sa mukha o likod ng mata ay maaaring senyales ng isang aneurysm na malapit sa cranial nerves. Ang ganitong uri ng sakit ay maaaring magpahiwatig ng aneurysm na naglalagay ng pressure sa mga nerves, na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Number 4. Paninigas ng leeg. Ang paninigas ng leeg na sinasamahan ng pananakit ng ulo ay maaaring senyales ng leaking aneurysm o subarachnoid hemorrhage. Ang stiff neck na hindi maipaliwanag ay isang senyales na dapat ipasuri agad, lalo na kung may kasamang ibang neurological symptoms. Number 5. Panlalabo ng paningin o double vision. Ang mga aneurysm na matatagpuan malapit sa optic nerves ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa paningin, tulad ng panlalabo, double vision, o kawalan ng peripheral vision. Ang visual disturbances ay maaaring magpahiwatig na ang aneurysm ay lumalaki at naglalagay ng pressure sa mga nerves. Mahalagang magpatingin sa doktor kung makakaranas ka ng alinman sa mga sintomas na ito, lalo na kung ito ay hindi nawawala at lumalala. Ang maagang pagtukoy at paggamot ng aneurysm ay maaaring makatulong na maiwasan ang malubhang komplikasyon.